Nakakatuwa sila tingnan eh. Pag ganitong lumalaki na sila. <laughs> Tumutunog yung ano nila, yung balat eh. Guys, may nakita naman ako nagmo-molt. Molt lang sila ng molt, pero hindi sila nagbubuntis. Ewan ko ba dito, ang lalaki na nila eh. Mga 5 na. Hindi kasi parehas, may bansot, may naiwan nga, ayun nga naiwan. Pero magkakasabay lang to sila na ano, na binili ko. So ang nangyari, may bansot, may ganito pa kalaki oh. Hindi siya lumalaki. Siguro pag oras ng kainan, nagtatago lang sila kasi natatakot sa mga matatakaw. Kaya hindi sila nakakain ng maayos. Pero may mga dahon-dahon naman. Pero yung feeds na ano, na mga PO1, PO2, ganun, hindi sila siguro nakakain kasi natatakot sila, yung dalawa. Natatakot yung dalawa na baka awayin kasi minsan kasi nag-aaway sila, tatanggalan ng sipit. Pero ngayon, natutubuan naman sila ng sipit. So ngayon, nagmumult na naman yung isa. Palaki ng palaki. Pero hindi sila nagbubuntis. Tinan mo. Ano, yun ang nagmumult. Yun. Yung pinagbalatan niya, andito oh. Yun, oh. Kukunin ko yung pinagbalatan niya. Hanap ako ng panungkit. Okay. Alam ha? Medyo mahirapan ako. Kaya pala nanghihina siya yung kuwan kasi nagbabalat pala siya. Yung pinakita ko sa video na latest. Kaya sabi ko parang nanghihina. Ito, ang laki na ng ano niya oh. Pinagbabalatan niya. Ilawan natin oh. Yun oh. Yun. Kala ko namatay yan eh. Yun pala yung siya, yung duno. Yung yan, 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 yan. Malaki na siya. Yung pinapakain ko yung mga atay ng manok ko. Yan oh. Atay ng manok, mga 10 puso yan eh. Malakas sila kumain yan eh. Kaya siguro hindi sila nagbubuntis kasi ang tataba nila. Ito na yan oh. You know? Ang laki. Nasa butas kasi eh. You know? Tugutin ko na lang. Hirapan ako ano eh. Molt lang sila ng molt. Di nagbubuntis. Takot eh. Takot sila sa mga kapwa nila. You know. Laki.
Yun lang ginagawa nila oh. Babae ito eh, babae. Kasi walang pula yung ano niya. Walang pula yung sipit. Ito, malaki na no. Nasa 5 inches na to eh. Ganun lang sila eh. Palit ng palit ng balat lang eh. Hindi sila nagsisiping. Palaki ng palaki na. <laughs> Ibalik natin to kasi kinakain din naman nila to. Ang lalaki na ng sipit oh. Balik natin to kasi para kakainin nila. Pag nahanginan pa naman to, di na sila lulubog oh, oh. Di na lumulubog pag nahangin na. So kailangan tanggalin natin yung hangin. Para lumubog. Kainin nila yan eh. Ayaw lumubog. Kasi may bula. You know. Bagay, hilain lang naman nila yan. You know. Laki no. <laughs> Ulam na. Nakakatuwa sila tingnan eh. Pag ganitong lumalaki na sila. You know. <laughs> Tumutunog yung ano nila, yung balat eh. Kaya yung balat nila medyo may makapal kaysa hipon talaga yung mga ano, mga sugpo, makapal yung balat nito. Kaya pag kinakain, kailangan mo talaga, pag niluluto siya, kailangan mo talaga siya alisin yung balat. Kasi medyo makapal siya kaysa mga hipon eh. Yung hipon, pwede mo naman isabay pagkain eh. Ito hindi eh. Talagang makapal yung balat niya. So mahirapan kang nguyain. Eh, siguro kung ano, kakabalat lang niya, malambot pa yon, pwede mo pang kainin yun. Pero kadalasan kasi pag kinakain, tinatanggal yung balat muna. So yun guys, yung papakita ko lang sa inyo yung mga ano ko, mga crayfish ko na puro lang siya palit ng palit ng balat. Hindi naman nagbubuntis pa. Tatlo yung babae dito eh. Bali dito sila walo. Walo sila.
Dito naman, dinagdagan ko na dito sa taas. May tatlo na rin dito. Breeders, wala pa rin. Yun ang mga bansot dyan. So, yun. Thank you guys. Panood.